Hello, Kuya Wil.
Pogi ah. Hello?
<laughs> Hello po, Kuya Wil.
Magandang gabi. Paano mong nalaman ako tumatawag sa'yo?
Nakatutok po ako.
Ah, nakatutok ka? Kagigising mo lang ba? Hello?
Panggabi po.
Hindi, ano ba trabaho mo dyan? Nasaan ka ba?
Hello po.
Nasaan ka?
Taiwan po. Factory worker po.
Factory worker, Taiwan. Ano pangalan mo?
Bernardino Desus po.
Bernard?
Dino Desus.
Bernardino De Jesus. Okay, magandang gabi sa'yo. Anong oras ngayon sa Taiwan?
Same lang po, eight thirty po.
eight thirty. Ano ang trabaho mo dyan sa Taiwan?
Factory worker po.
Factory worker, duty ka ba ngayon o off mo?
Mamayang alas onse po, pasok.
Alas onse hanggang anong oras ka?
Hanggang alas siyete po ng umaga.
So, nagba-, anong ginagawa mo sa factory? Ano yan? Anong factory yan?
Ah, ano po siya, mga sinulid.
Ah, sinulid.
Textile po.
Ah, okay.
Opo.
Alam mo dati, gusto kong, ano, gusto ko nang mawala sa mundo. Nag-suicide ako. Ginamit ko, sinulid. Hindi natuloy. Eh, joke lang, joke. Pangit na joke yan, okay? O, saan mo na. May, at tiga saan ka dito sa Pilipinas?
Mariveles Bataan po.
O, batiin mo yung mga mahal mo sa buhay. Nanonood ng T V ngayon lahat dito eh. Napapanood ka. Go!
Ah, me, si Jubilin Toquera, Kuya Wil. Ah, Mami, natawagan na ako para sa inyo. May pamasko na yung mga bata. Ang hirap po kasi malayo. Totoo lang. Lalo't magpapasko, maliliit pa yung mga bata.
Ilan ba ang anak mo?
Dalawa po.
Sige, batiin mo. Yan, napapanood ka sa T V. Live tayo ngayon. Ganitong oras. Buong Pilipinas nanonood sa atin sa T V. Go!
Mami, ah, Jubilin, miss ko na kayo. Yung mga bata, ingatan. Tantan, Tonton, Bunso, love you. Miss na kayo ni Daddy sobra. Lahat gagawin ni Daddy para sa inyo. Mahal na mahal ko kayo.
Nag-ano ka ba? Nag-subscribe ka ba sa Flex T V app? Kaya, paano mo nala-, paano mo nalaman?
Opo. Opo, Kuya Wil. Nagme-message po lagi yung asawa ko, Kuya Wil, para sa mga bata.
Mahirap ba dyan? Mahirap ba ang buhay?
Sobra, Kuya Wil. Tiis lang din po para sa mga bata. Para sa kinabukasan din nila.
So, ginagawa mo to, syempre, dahil sa mga mahal mo sa buhay, sa anak mo, sa asawa mo, sa pamilya mo. So, tinitiis mo.
Opo.
Di ang hirap, di ba ang lungkot, gabi-gabi.
Opo.
Siyempre, namimiss mo yung mga bata.
Opo. Tawag na lang din po. Tiis, tiyaga, para sa kanila.
Kailan ba, kailan ba matatapos ang kontrata mo?
twenty twenty-five pa, Kuya Wil, kararating lang din po na namin noong April.
Ah, bago lang.
Opo.
O, sige. Eh, malaking bagay na naisip natin itong ganito. Kasama ang Flex T V app, kasama ang All T V, kasama Wowowin. O, Bernardino, para sa anak mo, sa pamilya mo. Eto, bibigay ng Flex T V itong isang Android phone, di ba? At meron kang twenty thousand na cash, okay?
Thank you po. Ah, maraming maraming salamat, Kuya Wil. Malaking tulong sa mga bata.
Sige, ano pa message mo sa mga anak mo?
Ingat lagi. Miss, miss na kayo ni Daddy. Makikinig lagi kay mami niyo. Wag na wag makulit. Dito lang si Daddy para sa inyo.
Thank you very much, Bernardino De Jesus, live from Taiwan, through Flex T V app. Maraming salamat at mag-ingat kayo. Padadala kagad namin ito sa mga mahal mo sa buhay, ha? Okay?
Thank you po, Kuya Wil.
Sige, ingat ka dyan. Bye!